Alam niyo po ba kung anong klaseng ilaw ito? Ito po ay UV lamp na ginagamit ng mga manicurista. Yan, may 30 seconds, 60 at 90 seconds. Ang problema daw po nito ay ang kanyang power. Pag ginagalaw-galaw daw po ito, nagkakaroon, tapos nawawala. Ngayon, titestingin natin ha. Mawalang display oh. Yung mga brad, simple lang ito eh. Kaya samahan niyo akong buksan ito para po kayo matuto. Ngayon mga brad, susukatin po natin tong positive negative na ito. Sasaksak muna natin yan. Tapos kukuha po tayo ng tester. I-release naman natin ngayon sa 10 volt DC. At susukatin ha. O yan mga brad, meron oh. Ayan, meron mga brad oh. Pag ginagalaw po ito, nawawala oh. Ayan oh. Pag ginagalaw yung puno, nawawala siya. Ulitin natin ha. Ayan, wala na naman oh. Bali, ito nga may problema mga brad oh. Ay, try ko isuksok yung kamay ko ha. Ayan, ayaw umilaw oh. Ayaw pa siya umilaw kaya papalit po tayo nitong cord na ito.
Ito ang ating ipapalit mga brad. Original cord po. Ngayon mga brad, atin na siyang testingin ngayon ha. Sasaksak na natin tong charger na ito. Bale, yung pag-testing lang mga brad, isusuksok lang natin yung kamay oh. Yan oh, iilaw na siya oh. Yan. Kaya po, huwag po kayo magtataka kung bakit umiilaw yan. Kasi po, meron po yung sensor sa tagiliran. Yan po, pag ilalapit ko yung kamay ko, umiilaw po siya. Yan po. Yung atin na siyang i-set up mga brad para ma-testing natin ng maayos. Mga brad ha, testingin ulit natin ha. Yan po. Umiilaw po siya, di ba? Pag lalapitan ng daliri. Pwede rin namang pindutin dito mga brad oh, sa 30 seconds na yan. Umiilaw din yan pag pinipindot. Yan po. Ito po yung sensor niya mga brad oh. Saka sa kabila. Yan, dalawa po yan magkabilaan. Sasarado na natin ha, para maibigay na sa customer.